Napaka-hindi komportable na lugar, parang isang bodega. Habang ang lahat ay nagsisimulang mag-alis ng kanilang mga gamit at magpahinga. Pumunta si Bo Morong sa aparador, bumukas. Inilalagay nito ang mga gamit niya sa loob at kinalampag ang pinto nito. Pinapanood na ang ibang mga estudyante ay nagsimulang mag-usap na hindi niya nagustuhan ang mga dorm. Sinabi nila na ito ay dapat na isang napaka-hindi komportable na lugar para sa kanya, kumpara sa kanyang sariling tirahan, na dapat ay maluho. Samantala, umupo si Morong sa kanyang higaan at nagsimulang magnilay, na naging sanhi ng pagtataka ng iba. Iniisip kung hindi ba siya magpapahinga? Ngayon lang nila napansin na nakaupo si May sa kanyang kama, nakayuko ang kanyang ulo sa pagkabalisa at sinabi na siya ay ganap na kabaligtaran ni Morong. Sa kabila ng pagiging kabilang sa isang maimpluwensyang pagdinig ng pamilya, maaaring malungkot at mapahiya ang kanilang mga pahayag, ngunit walang magagawa kung isa sa alang-alang na tama sila sa kanilang pag-aangkin. Paglingon niya, nakita niyang abala si Morong sa pagmumuni-muni at naalala niyang sinabihan siya ng kanyang panganay na kapatid tungkol sa Moron na maaaring maging kapareha ni El, kung pareho silang magkasing edad. Naaalala niya na ito ang unang pagkakataon na may nakilala ang kanyang nakatatandang kapatid, na napagtanto kung gaano kahusay ang Beaumont. Sa sandaling iyon ay sinimulan niyang alalahanin ang mga salita ng kanyang kapatid, na sinasabi sa kanya na bumalik sa loob ng tatlong buwan na nalaala na may hawak siyang kahoy na patpat sa kanyang kamay at bumangon mula sa kanyang kama. Naglalakad palayo, naglalakad palabas ng mga dorm, iniisip niya na dapat siyang kilalanin sa kanyang mga kakayahan sa loob ng tatlong buwan. Sa makatuwid, naabot niya ang lugar ng pagsasanay at nagsimulang umindayog sa paligid ng stick. Nang biglang lumabas si P O one sa bulwagan at sinimulan siyang panuurin ng may pagtataka. Makalipas ang tatlong araw, nananatili pa rin ang mga estudyante sa parehong lugar. Ang mga dorm ay naghihintay sa anunsyo ng kanilang susunod na klase at nakakaramdam ng pagkabigo. Iniisip kung gaano katagal sila maghihintay ng ganoon. Isa sa mga ito ay nagsabi na ang pangalan ng alyansa ay tila isang front lamang at ang pamamahala ay magulo. Bilang tugon, ang isa pa ay nagsasaad na kung siya ay makapagpatala, babaguhin niya ang lahat sa loob. Pinag-iisipan nilang lumabas ng akademya sa halip na manatili sa loob at magplanong pumunta sa isang sikat na restaurant sa lugar upang tamasahin ang libreng oras. Habang ang lahat ng mga ito ay nagsisimulang gumugol ng oras at ang kasiyahan ay maaaring patuloy na magsanay ng husto at isang linggo ang lumipas ng ganoon. Makalipas ang isang linggo, pumasok si Jung Yak sa mga dorm, sinabihan ang lahat na mag-assemble sa training ground, dahilan para maging excited ang lahat ng mga estudyante, sabik na pumasok sa unang klase sa White Military Academy. Lahat ng mga estudyante ay mabilis na nagtipon sa training ground kung saan sila ay sinalubong ni Jang Yok at Mayan. Da. Isinasaalang-alang na kailangan niyang tiyakin na nakikilala siya ng kanyang nakatatandang kapatid, maaaring maging determinado siyang gawin ang kanyang makakaya at matuto hanggat kaya niya.
Samantala, naglabas ng listahan si Mayang Da, at binasa ang mga pangalan ni Bao Morong, May, Jag, P O one at Yang Rayong, dahilan para maisip ni May kung kukuha na ba siya ng attendance. Gayunpaman, noon lang sinabi ni Mayang Da, na maliban sa mga pangalang nabanggit niya, ang iba ay nabigo at maaaring bumalik sa kanilang mga tahanan. Ang pagdinig nito ay maaaring mabigla sa reaksyong ibinahagi ng lahat ng iba pang mga mag-aaral na itinuturing itong isang bagay na hindi kapani-paniwala, na napagtatanto na kailangan niyang bumalik sa bahay pagkatapos lamang ng isang linggo sa halip na tatlong buwan. Maaaring nabigla lang ba o ano? Iniisip kung ano ang magiging reaksyon ng kanyang kuya kapag nalaman niya ito. Samantala, ang ibang mga estudyante ay nagsimulang magprotesta laban sa desisyon, na nagsasabi na hindi nila narinig ang tungkol sa naturang pamamaraan. At sila ay nananatili lamang sa kanilang dormitoryo at walang ginawang masama. Nang marinig ang kanilang mga argumento, nagalit si Jung at binunot ang kanyang espada, nagtatanong kung naglakas loob silang tanungin ang kanilang guro. Naramdaman ang malakas na aura na pumapalibot sa kanyang katawan, ang mga estudyante ay natakot at tahimik na umatras. Gayunpaman, sa sandaling iyon, si Mayang Da ay namagitan, na nagsasabi na ayos lang, at may karapatan silang malaman kung bakit sila nabigo, dahilan upang sumunod si Jungyak at ibalik ang espada sa bigkis. Paglingon sa mga estudyante, ibinunyag ng guro na siya ay nanonood sa kanila sa huling buong linggo at nalaman ang kanilang mga personalidad at gawi, espesyalidad at maging ang kanilang pamumuhay. Sinabi niya na marami siyang masasabi tungkol sa bawat isa sa kanila na nagiging sanhi ng kahihiyan ng mga mag-aaral, na inaalala ang anumang ginagawa nila noong nakaraang linggo. Nabigo pa rin at iniisip ang dahilan sa likod nito. Samantala, ibinunyag ni Mayang Da na binigyan pa niya silang lahat ng senyales na sila ay inoobserbahan, dahilan para mabigla si May sa pagtingin sa mga reaksyon ng apat na piling estudyante. Napagtanto niya na tiyak na tumugon sila sa hudyat na humantong sa kanilang pagpili, simula kay Bo Morong. Ipinaliwanag ni John Yak na noong siya ay abala sa pagmumuni-muni nung isang araw, naramdaman niya ang presensya ng isang tao at inilabas ang kanyang espada, lumipat patungo sa bintana, pinapanood siyang lumapit sa bintana. Si Jung Yak, na nakatayo doon, pinagmamasdan siya, ay biglang nawala at siya ay nawala. Naalala ni John Yak ang patuloy na reaksyon. Habang si Jago na nakaupo sa labas ng dormitoryo, naglalaro habang nagbabasa ng libro. Habang ginagawa iyon, bigla niyang naramdaman ang presensya ng isang tao at inihagis ang isa sa mga lawa sa direksyong iyon. Samantala, napansin din ni P O one ang kanyang presensya at sinimulan pa siyang hanapin sa pamamagitan ng pag-akyat sa bubong. Panghuli, Yang Rayang na medyo natakot na maramdaman ang kanyang presensya ay nagtago sa ilalim ng mesa. Habang nanginginig sa takot, na napagtanto na sila ay napili dahil lamang sa pakiramdam nila.
Na ang presensya ay may ay nabigo, sa pag-iisip na masyado siyang engrossed sa kanyang pagsasanay kaya wala siyang napansin. Samantala, ang iba pang mga mag-aaral ay nagsimulang magtaltalan na dapat ay sinabihan sila tungkol sa pagsusulit, na nagsasabi na ito ay isang bagay na napaka hindi patas. Pagkarinig ni Mayang, napangiti at sinabing kung ito ang dahilan ng kanilang protesta, bibigyan pa niya ng isa pang pagkakataon ang mga nabigo, dahilan para sa mga estudyante na maging excited. Gayunpaman, isiniwalat ni Mayang Da na upang masecure ang pagpasok, kailangan nilang makipag-spar kay John Yak na nagsasabi na kung mahawakan man nila siya, papasa sila sa pagsusulit. Narinig na nabigla ang mga mag-aaral, na nagsasabi na ito ay kapareho ng pagkabigo at simulan ang pag-iisip kung dapat na lang silang bumalik sa kanilang mga tahanan. Gayunpaman, maaari pa ring makaramdam ng determinado sa pag-iisip na ang kailangan lang niyang gawin ay makuha ang isang matagumpay na hit, na nangangahulugang mayroon pa siyang pagkakataon. Ilang sandali pa ang lahat ng mga estudyante maliban sa apat na napili ay nakatayo sa lugar ng pagsasanay kasama si John Yak, habang medyo kinakabahan para sa pagsusulit na lumingon kay Mayang. Tinanong ni Jang Yak kung dapat na nilang simulan ang pagsusulit, at pinahihintulutan niyang sabihin sa kanya na magpatuloy. Pumitas ng isang sanga mula sa lupa, sinabihan ni John Yak silang lahat na lumapit sa kanya ng sabay-sabay, na nagsasabi na haharapin niya silang lahat ng iyon lamang upang pukawin sila. Sinabi niya na hindi sila dapat maging mahina upang matakot sa isang maliit na sanga, na nagiging sanhi ng kanilang lahat sa galit, isinasaalang-alang na maaari silang manalo kung maglunsad sila ng isang pag-atake ng magkasama. Ang lahat ng mga estudyante ay nagsimulang sumugod sa kanya gamit ang kanilang mga kahoy na patpat. Gayunpaman, sa sandaling maabot nila siya, nagsimulang lumabas ang maliwanag na mga sinag ng liwanag mula sa kanyang katawan, na naging sanhi upang ang lahat ay hindi na makakita, na nagtatanong kung talagang inaasahan nilang mananalo sa pamamagitan ng pag-atake ng sama-sama. Sinabihan sila ni Jung Yak na huminto sa pangangarap, na nagsasabi na hindi niya gagamitin ang kanyang kakayahan. Mga taong tulad nila, habang si Jung Yak ay nakatayo pa rin sa pagitan nila, hawak ang maliit na sanga ng sinumpa siya ng isa sa mga estudyante gamit ang kanyang kakayahan sa puwersa ng kamay. Upang ilunsad ang isang pag-atake sa, nang hindi gumagalaw ng kahit isang pulgada, si Jiang Yu ay kumilos na naging sanhi ng pagbagsak ng bata sa lupa. Habang sinasabi na ang lakas ng palad na alam niya ay matulin na parang kidlat. Pero parang pumalakpak pa ang ginawa niya. Samantala, ang isa pang estudyante ay sumulong gamit ang pamamaraan ng Ten Wind Sword Attack upang maglunsad ng isang pag-atake. Ngunit walang kahirap-hirap na iniiwasan ito ni Jiang Yak, pinapanood siya ng madali. Ang pag-iwas sa mga pag-atake ng lahat ng mga mag-aaral ay maaaring maging nerbiyos kung isa sa alang-alang ang kaunting paggalaw na ginagamit ng Jungyang upang iwasan ang bawat pag-atake. Gaano man ito kalapit, nadidismaya siya sa katotohanan na sa bawat oras. Nagiging confident siya na mahawakan si Jangga, mabilis siyang lumayo sa kanya. Samantala, tinawag sila ni Jungyak, nagtatanong kung ang lahat ay pagod na.
Habang nakatayo sa itaas ng ulo ni May, sinabi niya na isang oras at kalahati pa lang ang nakalipas. Habang ang lahat ng iba pang mga estudyante ay nakatayo pa rin na pagod na pagod. Unti-unti, nagiging gabi ang araw, habang ang mga estudyante ay pagod na pagod matapos magsikap at bumagsak sa lupa, na kinikilala ang kapangyarihan ni Jang Yak at nagpasyang sumuko. Ang pagmamasid sa kanilang lahat ay tila sumuko na, habang si Mayang Da ay may sasabihin ng napigilan siya ni May, na nagsasabi na hindi pa ito ang oras para mag-anunsyo at muling bumangon na pinapanood siya. Maging si Jung Yak ay nagulat, nagtataka kung hindi pa siya sumusuko, isinasaalang-alang na ang kanyang paghinga ay lahat ng gulo at nawala na ang lahat ng chi na ito. Samantala, nagsisikap si May na mag-isip ng paraan para maalala na patuloy na iniiwasan ni John Yak ang lahat ng mga pag-atake sa pamamagitan lamang ng footwork nang hindi gumagamit ng anumang cheat sa kasong yon. Nagpasya siyang ituon ang lahat ng kanyang cheat sa kanyang footwork at sumulong. Hawak ang patpat si Jang Yak ay nagsasabi na kung minsan ang pagsuko ay ang tamang pagpipilian. Habang si May ay lumapit sa kanya at tumalon para maglunsad ng isang pag-atake na nagawa niyang iwasan, lumapag muli sa lupa, naisip niya na kung inaasahan niya ang direksyon ng paggalaw ng Jang Yak pagkatapos ng pag-atake, matagumpay siyang makakapaglunsad ng isang hit. Sa pagpapasyang subukan yon, iginalaw niya ang kanyang stick pasulong upang matamaan si Jung Yak, ngunit muli niyang iniiwasan ang pag-atake, na binanggit na ito ay isang magandang diskarte upang mahulaan ang direksyon ng kanyang pag-urong ng maaga. Gayunpaman, sinabi niya na maaaring kailanganin na gumamit ng higit pang cheat upang suportahan ang pag-atake na iyon, na naging dahilan upang maalala niya na pinagbawalan siya ng kanyang ama na gumamit ng higit sa isang tiyak na halaga ng chi. Gayunpaman, isinasaalang-alang na siya ay mabibigo sa rate na ito, sinisingil niya ang kanyang katawan na may labis na enerhiya. Sa sandaling iyon, tumalikod si Jang Yak, sinabi sa kanya na sumuko at nabigla nang makita ang napakaraming dami ng chi na nagmumula sa katawan ni May na maaring maalala na ilang taon na ang nakalilipas noong siya ay isang maliit na bata ay isang tao ang lumapit sa kanya at binigyan siya ng isang tableta. Isinasaad na ito ay isang candy na mabuti para sa kanyang kalusugan at sinasabi sa kanya na ubusin ito. Ang pag-inom ng tableta mula sa misteryosong taong iyon ay maaaring ubusin ito, na naging sanhi ng pagkasira ng kanyang kalusugan. Pagkaraan ng ilang oras, may ilang tao na tumakbo sa kanyang tirahan, na ipinaalam sa kanyang ama ang tungkol sa kanyang lumalalang kalusugan, na ikinagulat niya. Matapos siyang suriin, humingi ng tawad ang manggagamot sa kanyang ama, sinabing tila siya ay nalason, na naging sanhi ng galit ng kanyang ama at tinanong kung sino ang nang-ahas na gawin ito sa loob ng kanilang tirahan. Inutusan niya ang kanyang nasasakupan na hanapin ang taong iyon at nangakong papatayin siya. Kung sino man sila bilang tugon, sinabi ng kanyang nasasakupan na ang buong tirahan ay puno ng mga bisita dahil sa kaarawan ni May, at mahirap para sa kanila na hanapin ang salarin sa loob ng mga ito. Samantala, nagsimulang umubo ng dugo si May dahilan para masabi ng manggagamot.
Na mas mahalaga ang kanyang kalusugan kaysa sa paghahanap ng salarin. Inutusan ng ama ni May ang manggagamot na dalhin ang lahat ng mga halamang gamot na naroroon sa kanilang tirahan at pagalingin siya. Pagkatapos bilang tugon, sinabi ng manggagamot na tiyak na sila ang mga sintomas ng pagkalason, na naging sanhi ng pagkalito ng kanyang ama at nagtanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Ang kanyang ama ay nagtaka kung ang bagay na ibinigay sa kanyang anak ay isang bagay na tulad ng isang lason, ngunit hindi talaga lason, at pinagmamasdan ng ama ang kanyang kalagayan ng malapitan, sinusuri ang kanyang chi, napagtanto ng kanyang ama na ang kanyang central chi ay nadamhan ng isa pang chi. Nagtataka kung ito ay chi na nagpapakalat ng lason? Sinimulan niyang suriin ang kalagayan ng chi ng detalyado, iniisip na kung ito ang lason na iyon, dapat itong nawala. Pagkatapos magkalat ang chi sa kanyang katawan, gayunpaman, isinasaalang-alang na sinusubukan nitong pagsamahin ang central chi ni May sa halip na ikalat, ang kanyang ama ay nagsimulang gamutin ito sa kanya gamit ang kanyang sariling chi. Upang pigilan ang paglaganap ng sumasalakay na chi, habang si May ay nakaramdam ng matinding sakit sa panahon ng paggamot, hinimok siya ng kanyang ama na tiisin ito ng kaunti pa at patuloy na inaalis ang pagsasalakay na chi hanggang sa madal-isay ang kanyang central chi. Noon ay sinabi sa kanya ng kanyang ama na hinding-hindi niya magagawang magtanim ng chi. Dahil habang ginagamit niya ito, mas lumalaganap ito sa loob ng kanyang katawan. Sa kabila ng kamalayan sa mga kahihinatnan nito ay maaaring sisingilin ang kanyang buong katawan ng napakaraming dami ng chi. Nakatayo na nakaharap sa Jang Yak. Sa pagmamasid sa kanya, nagulat si Jang Yak, iniisip na inaasahan niyang nagamit na niya ang lahat ng kanyang kakayahan. Habang si Mayang Da ay nanonood din ng may pagkamausisa ay maaaring lumundag sa hangin, na nagiging sanhi ng lahat ng kanyang mga kapwa-estudyante na mamangha sa kanyang pinahusay na bilis. Gayunpaman, sa sandaling malapit na niyang matamaan si Jang Yak, muli niyang iniiwasan ang pag-atake, sa pag-aakalang hindi siya maaaring sumuko sa anumang halaga. Habang si May ay nagpasya na magpatuloy sa pag-atake hanggang sa makamit niya ang kanyang motibo at makamit niya. Samantala, pinagmamasdan ng mabuti ni Mayang Da ang mga sintomas ni May, habang paulit-ulit na sinusubukan ni May na ilunsad ang mga hit kay Jung Yak. Sa kabila ng matagumpay na pag-iwas sa kanyang pag-atake, si Jung Yak ay nagulat sa katotohanan na ang kanyang mga paggalaw ay kapansin-pansing nagbago. Nagtataka kung itinatago ba niya ang kanyang kakayahan noon? Pinagmamasdan siyang lumapag sa lupa at muling nabawi ang kanyang balanse. Nagulat si Jung Yuk sa kanyang mataas na momentum, na nagsasabi na siya ay isang kawili-wiling bata. Samantala, si May na ang kalusugan ay nagsimulang lumala, ay nagsimulang umubo ng dugo, ngunit hindi sumuko sa mga singil pasulong ng napakabilis. Gayunpaman, nang malapit na siyang maglunsad ng panibagong pag-atake kay Jang Yak, namagitan si Mayang Da, na ginawa silang dalawa ni Jung Yak, nalilito, na si May ay nawala ng malay.
At si Mayang Da ay bumagsak sa lupa mismo, dahilan upang mapalingon sa kanya si Jung Yak, nagtatanong kung ayos lang siya, at sumang-ayon siya, na nagsasabi na dapat nilang tapusin ang sesyon. Inutusan ni Mayang si Jang Yak na dalhin si May sa infirmary. Ipinahayag niya na nakapasa si May sa pagsusulit, na naging sanhi ng pagkalito ni Jang Yak at tinanong ang dahilan sa likod nito.